Good morning, mga bay. Ayan. Maayong buntag sa inyong tanan, mga bay. Naa ta diri sa Gate 3, mga bay. Baktas na ta, baktas kay sud na pa ta sa trabaho. <laughs> Good morning sa inyo, mga bay. Ana gyud ang mga kugihan sa trabaho, mga bay, no? Kaya maaga pa lang yan, bay, mga bay, oh. Sayo pa kaayo na. Alas 5:30 pa lang. Oh, pang reels lang ni, mga bay. Pang reels. Oh, di ba? Oh. Sayohay pa kaayo ni, mga bay. Exercise na pod ni siya sa pagbaktas-baktas nato. No? Oh, na sila, mga bay. Oh, good morning, mga bay, good morning. Good morning, mga bay, good morning. <laughs> Kapitbahay namin may tuyo, oh. <laughs> Kapitbahay namin kotse may tuyo. <laughs> Oh, mga bay, sige, mga bay. Taman lang ta diri, mga bay, kay lisod pod kaayo. <laughs> Good morning, good morning sa inyo, mga bay, ha. Good morning, good morning.